Magandang gabi, Pilipinas. Maraming lungsod sa Metro Manila ang nagkansela ng klase ngayong araw dahil po sa nararanasang smog. May paliwanag naman ang PHIVOLCS kung bakit naging tinatawag na concentrated ang volcanic smog na idinulot ng Bulkang Taal na nakakaapekto ngayon sa mga kalapit na lalawigan. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Balot ng volcanic smog o vog ang halos buong Tagaytay City. Mula ito sa binubugang sulfur dioxide ng Taal Volcano. Hindi na maninag ang bulkan dahil sa kapal ng vog. Ang lokal na pamahalaan ng Tagaytay, ipinag-utos na ang pagsusuot ng face mask para makaiwas sa masamang epekto ng vog. Si Nanay Nenet na nagtitinda sa gilid ng kalsada, alam ang masamang epekto ng vog. Pero sagabal daw sa kanya ang face mask.
Medyo masakit nga lang po sa mata. Tapos naamoy ko rin pero nakakaya ko pa rin po. Saka marami nga napunta ng mga tao dito para lang tumingin ng Taal.
Mula silang Cavite, dumayo naman dito sa Tagaytay si Jerome para sana mas makita ng malapitan ang bulkan.
Mas gusto namin makita yung usok.
Ng malapitan.
<laughs> Oo, yung view. Oo, di bali may hindi, oo, just to confirm lang at saka yung siyempre hindi naman namin madalas na experience eh, kaya parang gusto namin <laughs> experience.
Nararanasan na rin aniya nila ang volcanic smog sa kanilang lugar.
May konting sangsang lang gano'n na hindi naman masakit sa ilong. Tapos yung kapaligiran mo talagang parang fog, may fog. Ayun lang, yun lang naman yung ano, parang iyon yung dala nung usok nung Taal. Dito ko nga rin lang naamoy yung <laughs> skin ko, amoy sulfur eh.
Sabi ng PHIVOLCS, may nararanasang thermal inversion kung kaya't kumakalat ang volcanic smog.
Kapag may thermal inversion, meaning on the lower level, malamig, and then sa taas mainit, hindi po siya makaangat and it would stay in one place. Kaya siguro concentrated sa isang lugar. Now, kapag mahangin, pwede siyang ilipad doon sa mga areas na may mga tao at maamoy nila yung sulfur dioxide, which is masangsang.
Agad ding nilinaw ng PHIVOLCS na wala pang indikasyon na kailangang itaas mula sa Alert Level 1 ang bulkan.
Hindi po ito indikasyon na, again, alert, Taal Volcano has been on alert level 1 since July 2022. And hindi po ito indikasyon na itaas natin yung alert level from 1 to 2. Marami po tayong mga parameters na tinitingnan. One would be the increase in seismicity. Between 5 a.m. yesterday and 5 a.m. today, konti lang po yung earthquakes natin, lima lamang. So, hindi po ito indikasyon. It just so happened, again, may sulfur dioxide, which is, i-compare mo ito with the previous readings, Mababa lang po, hindi lang po siya makaangat.
Ang vog ay fine droplets na may halong volcanic gas na acidic. Maaari itong makapagdulot ng iritasyon sa mata, lalamunan at respiratory tract. Higit na delikado ang vog para sa mga taong may asthma, lung at heart disease. Delikado rin ito sa mga matatanda at mga buntis.
Yung aming City Health Office, no? Minomonitor na po nila yung kung meron bang pagtaas ng mga cases of respiratory illness. Na nag-iikot po yung mga barangay sa kanilang sinasakupan para talaga ma-closely monitor kung kasi may iba na ayaw magsabi kung may ubo.
Sinuspindi na ngayong araw ang pasok sa Tagaytay City sa lahat ng antas mula sa pampubliko at pribadong paaralan. Samantala, nakaranas naman ang Metro Manila ng smog dahilan para kansilahin din ang mga pasok sa lahat ng antas ng eskwelahan. Maaga ring pinauwi ang mga empleyado ng ilang LGU dahil sa smog. Paliwanag ng PHIVOLCS at DENR, walang kinalaman ang Taal Volcano sa nararanasang smog sa Metro Manila. Ito raw ay dulot ng polusyon mula sa usok ng mga sasakyan na naiipon lalo na tuwing rush hour. Ryan Lisiges para sa Bayan.